Ang mga taong buhay na maliligtas sa malaking kapighatian sa huling araw. Welcome to my channel. Ang mga taong galing sa malaking kapighatian na maliligtas sa huling araw ay siya ring patunay na itong langit at lupa na tinitirhan natin, itong sanlibutan na to kasama ng araw at buwan, ay lilipas at magwawakas. Sapagkat sa patutuo ni Juan sa Apokalipsis siyete talatang nuwebe ay nakita niya ang isang lubhang karamihan na di mabilang ng sinuman, na mula sa bawat bansa at bawat angkan at mga bayan at mga wika. Mula sa pagkakaligtas nila sa lupa, sa pagliligtas at pagsalubong sa kanila ng Panginoong Hesukristo sa alapaap, hanggang sa pag-akyat sa langit, ay hindi na sila muling bumalik sa daigdig na sanlibutan na lupang kanilang tinirhan nang sila'y nasa lupa pa. Sila'y diretso nang pumasok at nakapasok sa luklukan ng Diyos at nangaglilingkod sa Kanya araw at gabi. At hindi na sila naiinitan o tinatamaan ng araw o ng anumang init man. Basahin po natin ang mga patunay ni Juan ng mga talata sa Apokalipsis para lalo nating maunawaan. Sa Apokalipsis siyete talatang nuwebe ay nakita ni Juan at narito ang isang lubhang karamihan na di mabilang ng sinuman, na mula sa bawat bansa at ng mga angkan at mga bayan at mga wika, na nakatayo sa harapan ng luklukan at sa harapan ng kordero, na nangadaramtan ng mapuputing damit at may mga palma sa kanilang mga noo. At sa talatang trese ay tinanong siya ng isa sa matatanda na nasa langit na nagsasabi, ang mga ito na nadaramtan ng mapuputing damit ay sino-sino at saan nagsipanggaling? At sumagot si Juan sa talatang katorse na sinabi niya sa matanda, Panginoon ko, ikaw ang nakakaalam. At sinabi niya sa akin, ang mga ito'y ang nanggaling sa malaking kapighatian at nangaghugas ng kanilang mga damit at pinaputi sa dugo ng kordero.
At sinabi ng matanda sa talatang kinse, kaya't sila'y nasa harapan ng luklukan ng Diyos at nangaglilingkod sa Kanya araw at gabi sa Kanyang templo. At siyang nakaupo sa luklukan ay lulukuban sila ng Kanyang tabernakulo. At sa talatang labing-sais hanggang labing-siyete ay sinabi niya ang ganito, sila'y hindi na magugutom pa, ni mauhaw pa man, ni hindi na sila tatamaan ng araw o ng anumang init, sapagkat ang kordero na nasa gitna ng luklukan ay siyang magiging pastor nila, at sila'y papatnugutan sa mga bukal ng tubig ng buhay at papahilin ng Diyos ang bawat luha ng kanilang mga mata. At sa Apokalipsis twenty-one talatang twenty-three ay sinasabi ang ganito, at ang bayan ay hindi na nangangailangan ng araw o ng buwan man upang lumiwanag sa kanila, sapagkat nililiwanagan ng kaluwalhatian ng Diyos at ang ilaw doon ay ang Kordero. At ang lalong magpapatunay na itong unang langit at unang lupa na sanlibutang tinitira natin ay mapaparam at magwawakas ay ang mga mismong pahayag ni Kristo sa banal na kasulatan. Sabi ng Panginoong Hesukristo sa Mateo twenty-four, talatang thirty-five, ang langit at ang lupa ay lilipas, datapwat ang aking mga salita ay hindi lilipas. At sinabi pa niya sa Mateo singko, talatang labing-walo, sapagkat katotohanang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mangawala ang langit at ang lupa, ang isang tuldok o isang kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa maganap ang lahat ng bagay. At sinasabi rin sa dos Pedro tres, talatang diyes, ang ganito, datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyon ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang gawang nasa lupa ay pawang masusunog. At ang lalong magpapatibay at magpapatotoo na ang langit at ang lupa na itong tinitira natin ay lilipas at magwawakas ay ang Mateo twenty-four talatang twenty-nine Sa Mateo twenty-four talatang twenty-nine ay sinasabi ang ganito, Datapwat karakarakang pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na yaon ay magdidilim ang araw at ang buwan ay hindi magbibigay ng kanyang liwanag at mangalalaglag ang mga bituin mula sa langit at magsisipangatal ang mga kapangyarihan sa mga langit. Mauunawa natin sa talatang to na ang araw ay magdidilim at ang buwan ay hindi na magbibigay ng liwanag at hindi na nabanggit na ang araw at ang buwan ay magbibigay pa ulit ng liwanag. Ngayon, alamin natin kung kasama ba ang bansang Israel sa mga panggagalingan ng hirang na manggagaling sa malaking kapighatian na maliligtas sa huling araw. Ating basahin ulit ang Apokalipsis siyete talatang nuwebe at unawain nating mabuti ang mga nakasaad na sinasabi dito. Sinasabi dito, at narito ang isang lubhang karamihan na di mabilang ng sinuman na mula sa bawat bansa at lahat ng mga angkan at mga bayan at mga wika ay nakatayo sa harapan ng luklukan at sa harapan ng kordero. At ito nga ang mga taong galing sa malaking kapighatian na nakasaad sa talatang katorse. Ngayon, basahin natin ang talaan ng Israel ng kanilang religious affiliation of the Israeli population as of two thousand twenty-two. Ang kanilang Jewish Hudyo na relihiyon ng Judaismo ay seventy-three point six percent at meron lang silang one point nine percent na Christian. one point nine percent lang ng Christian ang mga taong tinuturuan ng Ebanghelyo ni Kristo sa kanilang bansa. At ang pinakamarami ay ang Jewish na Hudyo na nasa relihiyong Judaismo, seventy-three point six percent. Ang Judaismo ay hindi itinuring ni Kristo na matuwid. Ang mga alagad ni Kristo ng panahon niyan ay pilit pinalalabas ang mga tao sa Judaismo at pinapapasok sa Kristiyanong pamumuhay sa mga iglesia nasa, nasa Judea.
Na ang katuruan ay sa Ebanghelyo ni Kristo. At nang ang mga Hudyo na ito ay itakwil si Kristo dahil ayaw siyang paniwalaan na si Jesus ay siyang Kristo na Mesiya, ay sinabi sa kanila ni Kristo sa Mateo twenty-one talatang forty-three, kaya nga sinasabi ko sa inyo, aalisin sa inyo ang kaharian ng Diyos at ibibigay sa isang bansang nagkakabunga. At ang kinatuparan ng isang bansang nagkakabunga ay ang Pilipinas. Bakit? Ano pong patunay? Ang talaan ng ating populasyon ng mga taong Christian sa buong Pilipinas noong taong two thousand ten ay ninety-three percent ang Christian sa, sa buong Pilipinas. Ito'y patunay na nangunguna tayo sa pagsunod at pagtupad sa utos ni Kristo sa huling araw. Kaya nga katotohanan dito sa bansang Pilipinas manggagaling ang mga pulo-pulutong at laksa-laksa na mga hirang na hindi mamamatay sa malaking kapighatian sa huling araw. Dahil natupad din sa atin ang nakasaad sa talatang nuwebe at mga bayan at mga wika na pinagmulan nga nitong di mabilang ng sinuman. Ang patunay ay ang talaan natin ng two thousand nineteen. Meron tayong one thousand four hundred eighty-eight bayan na sumasakop sa buong bansa. At ang Pilipinas din ay ang bansang pinakamaraming wika na ginagamit. Ang ilan dito ay Tagalog, Ilocano, Pangasinense, Kapampangan, Waray, Ilonggo, Cebuano, at iba pa. At ngayon, anong patunay sa Biblia na ang itinuro sa mga taong galing sa malaking kapighatian na naligtas, hindi nakatikim ng kamatayan sa huling araw, ay ang Ebanghelyo ni Kristo? Ang dahilan at malapit sa katotohanan ay ang mga mangangaral sa mga bawat relihiyon o iglesia ngayong pala malapit na ang huling araw ay nakasunod kay Kristo.
Nasunod nila at natupad nila ang sinabi ni Kristo sa Mateo twenty-four, talatang trese hanggang katorse. Sabi ni Kristo, ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas at ipapangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy, darating ang wakas. Kaya nga katotohanan sinasabi ni Kristo ng langit at ang lupa na ito na tinitirhan natin ay talagang magwawakas. Maraming salamat sa mga kababayan nating nanood at tumangkilik. God blesses sa inyong lahat. Ang mga larawan ay mga halimbawa lamang at hindi ipinalalagay ng mga tunay na imahe ng mga pinatutungkulan. God blesses to all.